Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinakatakutan, komentarista nagsasabi ng katotohanan lalo na kung pinaglalaban ay para sa mga maralita at sa mga inaapi ng mga tao mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan! Sundan at pakinggan ang kanyang pakikipaglaban para sa karapatan ng ating mga kababayan. Epifaniolabrador!
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli, nandito na naman po yung lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programa, Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. Sa ating pagpapatuloy, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. At syempre, pinasasalamatan din po natin ang ating mga kapatid sa abroad na patuloy po na nakasubaybay at tumututok. Maraming maraming salamat po. At maging sa ating mga bagong mga subscribers, sawa, naway lagi po namin kayo makakasama sa ating uh, mga pinapalabas ho dito at sa ating mga tinatalakay sa Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At syempre, bago tayo magpatuloy, binabati muna po natin ang ating National Vice Supreme Commander, Roldan Dumdum. Sa bago po ito, mga minamahal ko mga kababayan, pag-uusapan po natin ang isang parak na kung saan ay sinibak dahil nga ho sa katangahan. Parak na nagpatigil ho ng uh, daloy ng uh, trapiko ha? Diyan sa Commonwealth ay sinibak ko dahil ho sa kanyang uh, sabi nga ng uh, balita ay talagang uh, siguro may ano na to, may pagkabingi na.
Pero ayon naman sa ating mga kababayan, eh, napaka-imposible naman daw. At ayon ho sa ating mga kababayan, baka na naman po daw ito ay isa na naman palabas. Ah, alam niyo na, magagaling ho gumawa ng uh, estilo, magagaling magdrama. Ito ang ating uh, mga kalaban na kung saan eh, talagang uh, mahuhusay ho sila gumawa na at mag-imbento ho ng mga pangyayari para ho maligaw ang usapin at para ho, siyempre, maano sila, para maging maganda sila sa tingin ng mga tao. Inakalang convoy ni B, uh, B P Sara Andaraan. Ha? Inalis sa pwesto ang isang pulis na nagpatigil ng daloy ng trapiko sa kahabaan ng Commonwealth Avenue para sa umano'y uh, pagdaan ng convoy ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay uh, Holy Spirit Police Station Commander Lieutenant Colonel, uh, Colonel may uh, Genio ba to? Pinatanggal na niya sa pwesto si Sergeant uh, Berdo Pantaliano matapos mag-viral ang video nito sa social media. So dahil sa katangahan, tinanggal. Humingi rin ng uh, paumanhin ng Quezon City Police District o Q C P D dahil sa kalituhan sa, sa panig ni Pantaliano na nooy nagmamando ng daloy ng trapiko. Ah? Ayon sa Q C P D, nag-overreact umano si Pantaliano at pinatigil ang daloy ng uh, trapiko ah, as a sign of uh, courtesy and security nang magkamali siya ng dinig sa salitang B P at inakalang si Vice President Sara Duterte ang daraan sa lugar. Subalit, wala roon si, Du- si Duterte dahil nasa Agusan del Norte. Ah, mula pa noong uh, Miyerkules. Ipinaabot din ni Pantaliano ang kanyang sorry kasabay ng uh, pahayag na inakala niyang si V P Sara ang tatawid sa Commonwealth. Alam niyo mga kababayan, pinag-aralan ho namin mabuti to. Ngayon lang ho to nangyari na ganito. Kung maaalala ho ninyo mga minamahal ko mga kababayan, sunod-sunod ho ang uh, kapalpakan, kasinungalingan, katarantaduhan ah, ni Sara Duterte dahil ho sa kanyang pagnanakaw sa kaban ng ating inang bayan.
Ngayon, kung ang pag-uusapan ho natin ay about to sa traffic, ay halatang halata ho na gawa-gawa ho nila to para po lumabas na mabait at sinisiraan lamang si Sara Duterte sa puntong ito. Akala siguro ni Sara, hindi ko siya masu-, hindi ko siya mahuhuli, hindi natin mahuhuli yung kanilang diskarte. Alam niyo po, kung talaga hong parating ho, ah, ang convoy ni Sara Duterte, malayo pa lang ho, siguro mga isang kilometro pa lang, meron na hong nauuna ng mga M M D A o yung mga H P G na magtitimbre doon sa mga nagta-traffic o nagmamando ng traffic na dadaan si ganito, si ganyan. Ha? Ibig sabihin ho, ha? Halatang halata ho na ito ay kanilang laro. Halatang halata ho na ito ay kanila lamang palabas para ho isipin ng mga tao na may naninira ho kay Sara Duterte. Sa totoo, wala naman dapat manira sa kanya. Dahil wala nang sisirain, sa mukha pa lang niya, ang pangit eh. Diba? Kahit anong plas-, kahit anong pagpapaganda niya. Ha? Nakikita pa rin ho sa mukha niya yung pagiging N P A. Kung titingnan niyo mga minamahal ko mga kababayan, halatang halata ho na ginawa lamang po nila itong style na to para ho matuon ang panibagong usapin, ah, na siya ay sinisiraan lamang. Tingnan niyo ha, kung paano sila maglaro. Tingnan niyo kung paano sila magdrama. Ha? Kung mahuhuli niyo po ang utak ng mga ito, magagaling ho sila. Alalahanin niyo, anak ho to ni Duterte, na kung saan walang sagad ang buto sa kasamaan, walang bait sa sarili, ni kahit konting kabaitan sa sarili, wala ho yan si Duterte. Puro pagpapanggap at pagsisinungaling. Kaya wag na tayo magtaka. O kunyari galit si Sara. Eh, posible naman. Hindi nga. Hindi nga, Sara. Ha? Ano na naman tong style ninyo? Panibago na naman? Anong style na naman to? Ay, kayo naman. Malas kayo dahil nandito ako. Alam niyo mga kababayan, malabo ho yun. Kung ito po ay uh, hindi gawa-gawa, ha? Kung ito po ay hindi gawa-gawa, di sana ho nagkaroon na ho ng trouble dyan sa pagitan ng H P G at saka ng pulis na nagtama, nagmamando doon. Ha? O, di ba? Ako yung H P G. O, marami yan. Ilan ba yung backup ng Vice President? Dami. Malayo pa lang sila, tatlong kilometro, limang kilometro, nak lahat yan naka-arrange na. Prepare na lahat yan. O, o standby kayo, ganitong oras, nandiyan na kami. Ha?
Oh, estimated namin, isang oras mula ngayon, nandiyan dyan na kami sa Commonwealth. Alert ang lahat ng mga kapulisan, bigyan ng daan ang uh, ating uh, uh, Vice President. May confirmation ta. Oh, at teka, teka. Uh, si, totoo ba? Totoo ba? Siyempre, ko-confirm ng pulis na yon. Totoo ba na dadaan, dadaan? S O P yan eh. S O P yan. Kahit pasabihin na, may dadaan. Kasi, halimbawa, bibigyan kayo ng sample. May tatawag sa pulis. Ah, sir, sir, meron po ditong nangyaring patayan, meron po ditong ano. Bago pumunta yung police station o yung mga police doon, para doon, kukonfirm mo nila dito doon sa barangay. May mga contact yan. Kap, meron daw ano dyan. O, ano, confirm ba? O baka na niloloko lang kami. Ya? Pag sinabing kumpirmado ho, o, lalarga yung mga pulis na yan. Malay ba nila kung may nag-aabang doon ng mga kalaban? Hindi naman yan susugod ng susugod lang. Hindi naman yan titira ng titira lang. Ipapakonfirm mo na nila doon kung talagang, oh, sir, merong hostage dito. O, tatawag yan sa kapitan. Papupuntahin doon yung ano, o kaya naman may intel doon, o kaya naman ibang mga tawag. Puntahan mo nga kung positive ba. O, pagpunta doon, o, meron nga, meron, punta na kayo dito. Kailangan talaga tulong nyo. Ganon. So, ang ibig sabihin ko lamang po, ito po ay palabas lang ho ni Sara Duterte. Ha? Para humalinaw sa lahat. Nagdrama na naman po sila, gumawa na naman po sila ng kadramahan. At one hundred percent ho, ha, kasabwat itong mga pulis na to. Hindi naman matatanggal yan eh. Hindi naman matatanggal yan. Ang mapupunta dyan, sa focus na yan, nagkamali. Ha? Gusto niyang ipaka, gusto niyang idiin na kahit na na dadaan pa siya, hindi uh, papahintuin yung uh, daloy ng uh, trapiko. Ha? Para lumabas na mabango siya, mabait siya. Ha? Oh. Ganun ho yun. Ngayon, ipagpalagay na natin. Ha? Nagkamali yun. Hindi ba siya nagtaka? Ilang minuto na? Ha? Hindi pa rin dumadaan? Eh, ang alam ko, bago, bago sila ipa-alert, ha? Bago sabihin, ay close mo na yan. Yung mini, ano lang, uh, minutes lang, kasi hindi rin pwedeng magtagal. Alam din ng Pangulo yan. Alam din ng Vice President yan na hindi nila pwedeng istorbohin yung daloy ng trapiko, lalong-lalo na dyan sa Commonwealth dahil napakadaming sasakyan na maiistorbo.
So, sa madaling salita, itong pangyayaring ito, wala ho itong uh, pinagkaiba sa isang sa ilang mga kadramahan na ginawa nung panahon ng tatay niya. Para lamang ho, uh, di ba? Kunyari, sabi ng tatay niya, ganito. Galit daw yung tatay niya sa N P A. Ah, pero alam ng lahat na si Rodrigo Roa Duterte ang siyang humahawak sa lahat ng mga N P A ngayon sa pagkawala ho ni Joma Sison. Hindi, totoo. Hindi pa mayor yan, mga N P A na yan sila. Humingi daw sila ng uh, intelligent fund para daw malaman kung sino yung mga nagre-recruit ng N P A. Bakit hahanapin? Eh sila naman yung N P A. Diba? Puro kasinungalingan yun. Oh, isang isang pat, isang patunay yung video. Yung mag-ama nagsisisigaw. Mabuhay ang N P A! Galit daw sila sa N P A. <laughs> Diba? Yun, example lang ho yun. Halimbawa lang ho yun ang aking sinasabi sa inyo. Kaya ito, hindi malayong mangyari na ito ho ay palabas lamang ho ni Sara Duterte. Alam nyo na, baka Duterte yan. Sagad sa kasamaan, sagad sa katarantaduhan, kahayupan, sagad sa kawalangyaan, pagiging mamamatay tao, sa pagiging magnanakaw, sa pagiging manloloko. Yan ang, yan ang pagkatao ng mga Duterte. Kaya wag na tayo magtaka. Alam nila Duterte kung sino sila. Kaya sabi ko nga, lahat ng Duterte na yan, walang, ma- walang, mala, walang mapupunta sa ano dyan, langit, lahat, impyerno yan. Hindi tatanggapin yan sa langit. Sa itsura pa lang ni Digong nyo. Ha? Mukhang pinsan ni Lucifer. Alam niyo mga kababayan, ah, hindi na ho tayo pwedeng lokohin ito. Ah, sabi ko nga, lahat ng kahayupan, kasamaan, lahat ng kasinungalingan, may katapusan ho yan. Oo. Tapos na ho tayong pasakayin sa mga kadramahan ng mga Duterte. Kaya, kapag may nangyayari ho dyan, baliktarin nyo. Tulad doon na sinabi ng ating namayapang Ka Percy Lapid. Ah, lahat ng sinasabi ni Duterte, baliktarin nyo. Totoo. Bago namatay ang ating Ka Percy Lapid, nangyari ho lahat yun at napatunayan niya ho yun. Kaya nga ho siya pinapatay ni Duterte sa pamamagitan ni Bantag eh. Ah? Kaya ho siya pinapatay ni Duterte dahil kung maalala ninyo, ah, bago ho namatay si Ka Percy Lapid, ang tinitira ho talaga, kaya siya nga nagbansag ng ano eh, Digong nyo eh. Doon ho umusok yung ilong ni ano, Duterte. Nung pinangalanan siya ni Ka Percy Lapid na Digong nyo. Akala niya pag pinapatay niya si Ka Percy Lapid, wala nang tatawag sa kanyang Digong nyo.
Malas mo lang Duterte dahil nandito ako. Ako ang magpapatuloy sa lahat ng adhikain at sa lahat ng mga dapat sabihin ni Ka Percy Lapid na malaman ng mga kababayan namin. Ha? O, anong ginawa ni Duterte? Pinapatay niya. Gumawa siya ng mga kadramahan. Ginamit niya si Bantag. Ngayon, dahil si Bantag ang ginamit niya ha, para patayin si Ka Percy Lapid, natural, nung naiipit na si Bantag at napatunayan na talaga may kasalanan, kailangan niya magsakripisyo, kanino siya lalapit? Talaga naman sa iba. Natural sa bossing niya na kung saan nag-utos sa kanya. Kaya nga hindi makita, hindi malaman kung nasaan, kahit alam ni Remulla, kasi ha, hawak ni Duterte. Hindi natin alam, baka nasa kampo ng mga N P A ito. Na? Alam ni ano yan, Remulla yan. Secretary D O J, Secretary ng D O J, hindi niya alam. Buti pa si Epifanio, alam niya. Di ba? Kaya one hundred percent, one hundred ten percent ah, hawak ni Duterte si Bantag, kaya hindi makita. Hawak ni, ni Duterte itong dalawang ito. Ha? Tandaan ninyo, ang nag-appoint diyan si Duterte. Ha? Kaya nga sinisikap nila, pinagsisikapan nila na si, si Sara Duterte ang maging presidente. Para pag naging presidente na si Sara Duterte, ha, pwede nang lumantad si Bantag. At walang basta-basta makakagalaw kay Bantag, lalo't lalo na, ha, kahit na si Sara Duterte pa ang maging presidente, si Rodrigo Roa Duterte pa rin ang masusunod sa lahat ng plano ni Sara Duterte. Kung maalala ninyo, nung naging mayor itong si Sara Duterte, bagamat siya ang mayor ng Davao City, hindi siya ang nagpaplano kung hindi yung kanyang ama. Kaya siya ay sumusunod lamang sa sinasabi ng kanyang ama. Kaya napakadelikado ho kapag nakabalik si Sara, ha, sa gubi, sa pagiging uh, naging pangulo, babalik na naman po sa dati nating sitwasyon. Patayan dito, patayan doon. Libo-libo na naman pong mga kababayan nating mga inosente ang mamamatay. Libo-libo na naman po mga inosenteng mga tao ang magbubuwis ng buhay para lamang po sa katarantaduhan, kahayupan nitong mag-ama o ni Rodrigo Roa Duterte.
Alam niyo mga kababayan, sa totoo lang ho, sana ho ay dinggin ho ng Diyos ang ating panalangin na mawala na ho ito sa mga katungkulan. Ha? Sinisikap po nila na manatili sila dahil pag nahuli ho si Bantag, sisingaw at sisingaw ho ang katotohanan na si Duterte ang nagpapatay. Kaya iniingatan ho ni Duterte si Bantag na huwag mahuli. Iniingatan ni Duterte si Bantag pati yung kasama niya na huwag mahuli dahil sisingaw at sisingaw ho ang baho. Iniingatan din nila si, si Teves sa Timor para ho hindi mahuli dahil pag nahuli si Teves, sisingaw at sisingaw ang katotohanan kung ano ang mga Duterte sa buhay ng mga Teves. Ha? Kaya mga kababayan, kailangan na ho natin ng uh, I C C. Ha? Kailangan ho natin sila dito sa ating bansa. Dahil unang-una ho, ang ating sekretary o D O J secretary ay hawak po ang kanyang ulo ng, ng, uh, ng mga Duterte. Ha? At maraming mga nakapwesto ngayon sa, sa gobyerno natin na hawak pa rin ho ng mga Duterte na kung saan kaya po sila na-appoint dahil ho sa request ni Rodrigo Roa Duterte na tumatanaw ngayon ng utang na loob sa mga Duterte. Kaya nga hindi ho makakilos. Nung nalaman ho ni Duterte na papasok na ang I C C para papanagutin sila Quiboloy, tinawagan ho niya agad si Remulla. At sinabihan niya si Remulla, nilagay kita dyan, ako nag-appoint sa'yo. Sana hindi masayang yung pag-appoint ko sa'yo. Kaya harangin mo para hindi kami mahuli ha, ni Quiboloy. Kaya sinisikap ngayon, tingnan nyo ha, maagang maaga pa. Hindi pa nakakatatlong taon si Sara. Nag-iipon na ho sila ng pera, nagnanakaw na ng pera para po pambayad sa Smart Magic. Ha? Para ho makaipon sila ng malaking pera para nang sa ganun, pag sa susunod na taon, meron po silang pambayad sa mga tao na nasisilaw sa kanilang mga pera. Meron silang pambayad sa mga tao na nabibili yung mga prinsipyo nila.
Kaya mga kababayan, ito po, itong nangyayari ngayon, katulad ho nito, strategy na lang ho yan. Kaya tulad ng sinabi ko, huwag po kayo maniniwala. Ito po ay drama lang ho ito ni Sara Duterte. one hundred percent po yan. Yung utak ni Duterte, eh, yung tatay niya, tsaka ni Sara, iisa ho yan. Malamang ang nag-utos dyan at nag, ano, ala-, alalahanin ninyo. Ha? Magaling ho magsinungaling, magaling gumawa ng drama si Rodrigo Roa Duterte. Gumawa na naman po yan sila, ha, ng strategy. Kaya wag po kayo maniniwala. Yan po ay palabas na lamang ho ni Sara para humawala yung issue tungkol ho sa ninakaw niya. Ah, ninakaw niya one hundred twenty-five million. Ah, mula sa nakaw, pinapakain niya sa pamilya niya. Ayan, lahi nito, puro mga magnanakaw, mga hayop. Ah, lahi nito, hindi lang mamamatay tao. Hindi lang mamamatay tao, puro pa mga sinungaling, mandarambong. Ah, na walang karapatang mabuhay dito sa mundo. Mga traidor, mga tuta ng China, mga nagpapanggap na mga Pilipino, pero mga maka-China. Ha? Kita naman ho natin. Kaya mga kababayan, para ho sa akin, itong nangyari ho dyan sa Commonwealth na sinasabi, drama na lang ho yan. Huwag po kayo maniwala dyan. Kilala na natin ang mga Duterte kung paano sila magsinungaling, paano sila gumawa ng drama. Sa itsura pa lang ni Sara Duterte, hindi ka panikapaniwala. Yan po ang katotohanan. Kaya muli po sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.